Yan po, ah, it's Sunday po, yan, lunchtime, medyo full house na po kami. Hi po, ma'am. <laughs> Kaway ka muna. Baka may shoutout ka. Kay Kaigan to. <laughs> Thank you po. Thank you po sa pagpunta sa kusina ni Kabelly. Thank you po. Ah, salamat. Thank you po. <laughs> Sino yan sa kanto ng
So mga kaigan, silipin natin ang kusina. Hello!
Po mga kaigan, magulo po.
Napapalaban na!
Pasensya na po, magulo ang kusina dahil maraming customer.
Dumagsa yung mga customer. Morning blessing mga kaigan, no?
Yan. Ayan.
Si Egan po, isang bagsak pa yan, no? Oh, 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 ganado! <laughs> Tres!
Saan tuloy-tuloy. Hello po mga...
Kumusta, Tres?
Yan, kalbo na lang po tayo mga kaigan.
Kumusta yung ano natin, ah, pag-aaral? Training ba?
Ayan, yung pag-aaral, okay naman po. Ayan, na-deploy po kami sa ano. Enjoy naman po, enjoy.
Shoutout mo na yung nagpapa-shoutout.
Ah, po pala, no. Mamaya po, di ko kabisado yan sa cellphone.
Oh, sige, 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 sige.
So yun, makulay na buhay mga kaigan. So yun, dito na naman tayo sa kusina ni Kabelly. So yun, Sunday ngayon mga, kabi, mga kaigan. Maraming customer ngayon. So yun, hindi ako nakapag-intro. Pagdating ko dito agad, bakbakan na agad. Ang daming customer, ang daming kumain dito mga kaigan. Napuno yung kusina ni Kabelly. Kaya ngayon lang ako nakapag-intro. Ayun. Ayun, kakatapos lang yung mga customer mga kaigan. Good morning blessing. So yun, wala na.
Yun, good morning mga kaigan.
Yun, yun. Good morning blessing daw. <laughs> Sunday po.
Morning.
<laughs>
Afternoon na po.
Sunday tayo ngayon mga kabeli, Sunday.
Afternoon na, afternoon.
Sunday, maaga yung bakbakan.
Maagang bakbakan.
<laughs> Sunday bakbakan po ngayon.
Katatapos lang.
<laughs> Kakatapos ng mga customer. Kaya ngayon lang napag-intro. Kumustahin natin si Egan. <laughs>
Nanguna yung intro.
Gan! Good morning blessing ah. Marami na may ugasan mo ah.
Hugasin mga kaigan.
Marami.
Marami.
Para sa?
Pangarap.
<laughs> Ayos.
Ayos.
<laughs>
Ah, ito, ito. Ah, ah, ah. one fifty yan kasi yung
So mga kabeli, kasama natin ngayon si Tres Duty na Tres. Noy, kumusta?
Ayos lang po mga kaigan.
<laughs> Yun, busy sa school mga kakabeli.
Opo.
May lagi ang
Nagtitraining na po.
Opo eh. Kabelly, training tayo dito, training.
<laughs> Tapos sa school dito naman. <laughs>
Part, part time.
So yung mga kaigan, kakain na yung mga team kusina. Ayun.
Kain po.
Yun, so yun oh, paksiw na bangus mga kaigan.
Po. Yung, ano to, yung, di, ano yun?
Talaga.
Di, sa ano yun?
Gan! Jay, kain na!
Sa bayabas.
Sige, busog pa po.
Busog ba? Mamaya na lang na. Yan, nakapagmerenda si C J kasi.
Nagmerenda ako.
Kaya si Egan, kakain na Gan! Sambagsagan!
Ala, ito mo niya.
<laughs> Lahi pa puso-puso.
Yeah.
Kimaking tayo.
So yun, sorry nga pala doon sa ano ni Jan Jan, yung ginulat ni C J. <laughs> Si C J pa nagulat doon. <laughs> Sorry po, sir, joke lang po na yun. Prank lang lang po. <laughs> Prank lang po yun. Nakagising po si Jan Jan. Di na po natutulog. Gising po. Oo, nakayoko lang. Alam po ni Jan Jan yan. Dami tuloy nag-comment. <laughs>
Ano sabi? Bakit?
Da Ulis na light ngayon eh.
Pag-is diretso ko.
Wow. <laughs>
Ante, Kay. Kaya mga
Wala kami problema kayo, basta easy.
Oo, sige. Popost ko lang ito. Kahapon. Ay, six pa, five pa lang pala kahapon.
Kain Kain po.
Ano po?
Diyan lang siya merienda.
Kain po. Tiraan. Sarap ng ulam namin, sinigang.
Nakamera niyo?
Ay, sinigang. Paksiw pala, paksiw. Sabi ko sinigang.
Natakam sa sinigang bayabas eh.
Natatakam ako sa sinigang.
Ito ako iba yung sili, no? Ganyan.
Wala akong ano.
Gusto mo po ba yan?
Oh. Gua, makli.
Kain po.
Okay, kain tayo mga kaigan.
Mga kaibigan.
Pampahaba ng buhay.
Ano po? two o'clock po.
Yaman na rin.
Mo?
Siw.
Yan na.
Ano yaman no?
Eh, doon para tumikway kumakain siya.
Kukunin pala eh.
Blessing gaya tayo.
Nagkaroon.
Mabit teacher.
House blessing.
Ay, si J ay kumain.
Tapos, tapos bless me.
Gusto pa konti na lang, meron na ako kanina.
Hindi.
Ayaw tumapakapa.
Huwag daw siya.
Ano?
Hindi
Mga Belly. From taga saan po kayo, Nay?
Santa Ana, Pampanga.
Ayun, from Santa Ana po sila. <laughs>
Pero taga Arizona.
Ah, Arizona.
Vancouver.
Mm.
Viewer niyo.
View,
Viewers.
Asan si Joel?
silent viewer ako.
Kulang kami.
Oh, yun po si Nanay. Oh. So, ah, silent viewers po ng Kabelly.
Kabelly and Jepoy.
Ayun.
Sino si Jepoy?
<laughs> Thank you po sa support.
Ano niya, yung cook niya. May vlog.
Without rice, more veggies.
Mixed veggies po. Yan.
And sisig.
More veggies ka, more veggies ka.
Sisig walang sili. No sili ba?
Sisig ka lang kita.
Jami Tara.
You know, sisig ni Ate Rona. Hello po.
User. Hindi na ako kaya.
Masarap.
From Santa Ana. Si Ma'am, kakadating lang po from
Santa Ana.
From Arizona, si, si
Arizona.
From Arizona.
Eda. Si Eda.
Kayo po, ma'am.
Follower niya.
Silent viewer.
Silent viewer.
Silent viewer and silent follower of Kabelly.
<laughs>
Mga sisters ito.
Three sisters.
Garcia sisters.
<laughs> Ayun, Garcia Sisters, mga kaigan.
Ah. From Santa Ana, Pampanga.
Santa, Santa Ana, Pampanga.
Mm. Ano yung kain mo?
Kani salad. Belly. Ito po yung ano natin, oh, magandang customer. From Mapalad, Arayat, Pampanga.
From Mapalad Arayat po.
Uh, shout out kay Elvira La, ano na, apelyido? Lansangan. I, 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 ano niya pa sila Kyo?
Shout out kay Dennis.
Kay Dennis. Dennis, how are you? Uh, shout out to Olga. Shout out to ano niya pa sila Kyo? Letty. Uh, Carol. Uh,
Di kaya in Arizona, di Chinteria.
Dia Chinteria, Apoy, Apoy Consuelo.
Consuelo.
O sige, dakal salamat.
Thank you po, tita, sa pag-support sa amin.
See you. Welcome.
Antipolo po, saan po kayo ma'am galing? Quezon City.
Quezon City pa sila, ma'am.
Nag-vlog po, ayan po si, si ma'am. <laughs> From Kaigan po siya na vlog. Hello po, from Quezon City po. Hi po.
<laughs>
<laughs>
Oh, di ba? You're asking for ano?
Opo.
Kabelly and ka eh, pati si Ka-Farmer kilala niya.
Oo nga po. Ay, malapit lang po yun dito po po kung pupunta. Po. Hello po, Tito. Good afternoon po. Hello po. Ako po si Kabelly.
Napapanood ko to si Missus eh.
Thank you po.
Saka yung mga mukha nito eh.
Opo, sila Tres.
Subscriber kami ron sa ano, sa vlog nyo, pati si Ka-Farmer saka si Kabelly.
Ay, thank you po.
Eh, galing kami ng Quezon City. Interesado lang namin kasi pumunta sana kami doon sa kay ano. Eh, hindi aabot eh.
Hanggang home lang po.
Oo, kanya maaga. Sabi ko, at least ah,
Maybe back with sharing.
Dinosaur. <laughs>
Wala yung sauce.
Ako parang pang doon na lang ako kaysa dito.
Gitna lang sa gitna lang.
Kasi masyado po mabilis yung kamay na maliit.
Ah, dito, dito na.
Mga Belly, si Apo Milyo.
Emilio.
Yan.
Kapatid niya yung viewers.
Apo Milyo. Ayan pa po sila.
Kaya po.
K N K B one.
K N K B one. Ayo.
So dapat yung nakalabas na lang yan yung brown. Si Mac.
Belly, oh. Mga kaigan, panibagong customer na naman po. Hello.
Kumukuha kami ng royalty fee sa mga mukha namin pag pinost.
<laughs> Ayun.
May royalty fee yan.
Oo, sir.
Pag malaki yung views, may royalty fee.
Kaway po kayo. Dito po. Hi po. Hello, vlog. Ito po. Hello. Hi. <laughs> Thank you po. Ayan, sir.
Kabelly, pa-shout out Austin's Power Wash dito sa Arayat.
Thank you po.
Thank you.
Shout out. Thank you po. Shout out po.
Lechon belly ni Ate Rona. Belly, T-bone steak.